Hello everyone! Welcome back again to my channel. Class! <laughs> Guess where? Hello everyone! Welcome back again to my channel. Ayan, so ngayon pag-uusapan natin ngayon ay yung tanong ni Ma'am The Stray, isa sa mga viewers natin dyan sa ating videos. Ayan. So sabi niya, gusto daw po niya magtayo ng sari-sari store, pero paano nga ba daw magsisimula at paano po itayo ang sari-sari store business? Ayan, so tutulungan natin ngayon si Ma'am. Ayan, pag-uusapan natin ngayon kung paano nga ba magtayo ng sari-sari store business this 2024. Pero bago ang lahat, ayan, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Gracia Mediana, ang tinderang vlogger from Iligan City, Lanao del Norte. Ayan, so ngayon, pag-uusapan natin ngayon yung topic natin, paano nga ba magtayo ng sari-sari store business. Pero wait lang muna, ha. Thank you nga pala sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers dyan na nakasubscribe sa ating channel. Ayan, kung bago ka pa sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe and then click the notification bell para ma-notified ka in every videos that I uploaded, especially those videos na business tips, business ideas, at saka business experience na sinishare ko sa inyo na may learnings kayong matutunan. Sabi nga nila, sharing is caring and sharing is loving. At kaya nga, dahil love ko kayo mga viewers ko at saka mga subscribers ko, that is why I am sharing this to you. Ayan. So, yung topic natin ngayon, paano nga ba magsisimula ng sari-sari store business this year 2024? Ano nga ba ang dapat i-consider at ano nga ba ang dapat gawin? Ayan. So, number one, as a sari-sari store owner, dapat handa ka sa mga pagsubok, sa pagharap ng mga pagsubok ng anumang dumating sa iyong negosyo. Handa ka spiritually, mentally, and physically. Dapat handa ka doon. Meron ka doon para malakas ka para sa pagharap kung anumang iyong mga pagsubok na darating sa iyong buhay, lalong-lalo na when it comes to business, dahil susubukin at susubukin ka talaga ng panahon, lalong-lalo na sa negosyo. Ayan. So, huwag magpapatalo. Next, number two is dapat as a sari-sari store owner, marunong ka sa pagbasa, pagsulat, at pag-compute. Ayan. So, these three are the basic skills as a sari-sari store owner. What I mean is pagbasa ng mga resibo, ayan, pagbasa ng kung ano-ano mga bagay na pwedeng makakatulong sa iyong negosyo, sa pagpapaunlad nito. Ayan. So next is yung pagsulat. Pagsulat or pag-record ng iyong sales, pagsulat o paano mang yung pwede mong i-record dyan sa tindahan mo, dapat marunong kang magsulat, no? Huwag tamad-tamad. Kaya dapat record mo lahat kung ano yung pwedeng i-record dyan sa tindahan mo. Next is yung pag-compute. So, pag-compute, bakit nga ba importante? Dapat marunong ka mag-compute kung paano ka magpresyo ng iyong paninda. Paano ka Paano mo i-identify yung inyong income doon sa inyong benta. Dapat i-record mo, i-compute mo kung magkano na yung pwede mong kunin doon sa inyong benta. Huwag yung kunin mo lahat dahil total benta mo naman yon. Dapat alam mo yon as a sari-sari store owner. Next is yung dapat masinop ka at may disiplina sa sarili. Ayan, masinop ka sa iyong negosyo. Ayan, kung paano mo ito mapapaunlad. Ayan, dapat matyaga ka. Ayan, hindi lang matyaga, dapat may disiplina ka rin sa sarili mo kung paano nyo po gagastusin yung inyong income. Dapat po goal-oriented ka. Yung goal nyo po is paano nyo po mapapaunlad yung inyong negosyo na sari-sari store owner. Siguro ngayon is sari-sari store owner, dapat yung goal mo is maging supermarket very soon, or di ba kaya mini mart or supermart. Ayan. So <laughs> yun dapat yung goal natin. Ayan. So ngayon, kung na-identify mo na yung mga characteristic na yun as a sari-sari store owner, so proceed tayo doon sa ating number 4. Number 4 na pwede nyong gawin at kung paano nyo siya itatayo yung sa inyong negosyo. So number 4 is yung location. Ayan. Location is yung number 1 na pinaka-importante when it comes to building a business. Alam ko, meron magsasabi dyan na yung kapital kasi hindi ka makakakuha ng location kung wala kang kapital. Alam niyo ba na pwede kayong makahanap ng kapital kahit wala pa kayong sarili niyong kapital? Ayan. So, pwede kayo makahanap ng investor, ayan, na pwede mag-provide sa inyo ng kapital pag nalaman nila na maganda yung location na itatayo mo ng iyong negosyo. So, location po para sa akin is yung pinaka-importante. Ayan. So, dapat meron kayong magandang location para sa itatayo ninyong negosyo na sari-sari store. Or di kaya magtayo kayo dyan sa labas na lang ng bahay niyo. Or kung maswerte kayo, kung hindi, is pwede kayong mag-rent kayo ng space na pwede nyo pagtayuan ng yung sari-sari store business. Number 5 is yung capital. Ayan, kailangan nyo po ng capital para dyan sa negosyo nyo na itatayo na sari-sari store. So, kailangan nyo ng capital para pambili ng stocks or di kaya for renovation, for equipment na yung store, and then, or kung nagre-renta kayo, so kailangan nyo rin ng budget pambayad ng renta, which is yung deposit at saka yung advance payment. Yan po yung kailangan nyong paglaanan ng capital. So next is number 6, kailangan nyo rin ng mag-isip ng magandang pangalan para sa inyong itatayong negosyo na sari-sari store. Dapat yung pangalan ng sari-sari store nyo is catchy sa pandinig at paningin ng tao at saka unique. Ayan. So yung pangalan ko po ng sa aking sari-sari store is Gracia Store. Kasi yung pangalan ko po is Annie Grace, tapos yung palayaw ko is Gracia. And then I just learned na yung gracias in Spanish word is thank you. Ayan. So, gracias mi amor, gracias hermano, hermana, gracias Senyor, senyora, <laughs> ganyan. So, Gracia Sari-Sari Store. Ayan. Number 7 is mag-canvas kayo ng inyong supplier. Yung mga grocery store na wholesaler para gawin niyo pong supplier. Dapat meron po kayong more than one na supplier. In case of walang supply sa kabila is meron po kayong mapupuntahan na other wholesaler na store na pwede niyo po doon mabili yung mga pangangailangan yung item para doon sa inyong tindahan. Ayan. So, dapat is more than one lang po. More than one yung inyong supplier. Pero kung meron kayong kakilala na may panel, nagtatrabaho sa panel na pwede makapag-supply sa inyo, edi mabuti yun kasi mas nakakamura kayo sa panel. Pero kung wala naman is, maghanap na lang po kayo ng supplier. Supplier ng mga basic needs dyan sa inyong tindahan at saka yung mga FMI products. So, FMI stands for Fast Moving Items na pwede nyo itinda dyan sa inyong tindahan at dyan sa area na location mo kung saan mo pwedeng itayo yung negosyo mo, sari-sari store. Ayan. So, next, number 8, register your business. Register mo siya, kumuha ka ng mga legal documents like yung barangay permit, business permit, DTI or BIR kung kinakailangan, for legal purposes lang man po. Or in case na may mag-inspection dyan sa inyo na city, na from City Hall or di kaya sa BIR, at least legal yung store nyo. Ayan. So, wala silang masasabi sa inyo na mapenaltihan ka kasi mayroon kang mga legal documents na pinoprovide dyan sa sari-sari store mo at yung business mo is legal na nag-ooperate or gumagawa ng negosyo. Ayan. Pero pwede ka naman kumuha ng mga legal documents while nag-open na yung store mo. Cooperate na talaga siya for business. Pero kung ikaw mismo yung nagbabantay sa tindahan mo, mas mabuti yung ikuha ka na lang first para less hassle na sa'yo. Ayan. So next, number 9 is yung bumili ka na ng mga stocks para dyan sa tindahan mo. Okay? Bumili ka ng mga stocks, tapos mag-pricing ka kung magkano yung presyo na pwede mong i-presyo dyan sa mga paninda mo. Mag-arrange, mag-display, ayan. So, dapat maganda yung display at saka nakakategorize yung mga paninda mo. Kung dito sa bandang to, canned goods lang, dapat canned goods lahat. Tapos Biko biscuit, tapos dyan mga sabon, mga shampoo. Dapat nakakategorize lahat para magandang tingnan at saka hindi nakakalito sa iyo at saka sa mga customer mo. Ayan. So next is yung ready na lahat. Ayan. Set a date kung kailan ka mag-o-open ng iyong negosyo. So, dapat sa opening ng iyong tindahan ay dapat simplihan nyo lang. Huwag lang masyadong bonggang-bongga. No? Maglagay ka lang ng balon dyan para ma-notice ng mga tao na yung tindahan mo is open lang. Simplihan lang po natin yung ating pag-open ng ating tindahan. Huwag masyadong bongga. Ang importante, marami kang stocks na pwede mong itinda. Ang mga common mistakes kasi sa mga tao is bonggang-bongga yung mga opening nila, nagpapa-live band pa, tapos nagpapakain pa sa mga tao. I mean, wala namang masama doon, pero Mas importante na marami kang stocks. Instead na yung ibabayad mo sa live band at saka sa pagpakain ng mga tao, yung pera doon is pambili mo na lang ng stocks para mas marami kang paninda. So, nakaready na lahat, nag-open ka na. So, dapat sa opening pa lang, maglagay ka na ng bawal utang. Okay? No credit. Credit is good, but we need cash para may pang-rolling ka doon sa iyong tindahan. Remember, kaka-open mo pa lang, nasa stage ka pa lang ng trial and error. So, dapat, pag open pa lang ng store mo, sinasanay mo na yung mga customer mo na bawal utang dyan sa tindahan mo para hindi na sila umutang. Ayan. So, that's it for today's video, guys. Sana ay nakatulong ang video na to. Ayan. So, kung nagustuhan mo ang video na to, please comment down below and then click the thumbs up button. At i-share mo na rin dyan sa mga kilala mo na may gustong magplano na magtayo ng negosyo. Ayan, that's it for today's video, guys. Sana ay nakatulong ito. Kung bago ka pa sa aking channel, please don't forget to subscribe and then click the bell button para ma-notify ka in every videos that I uploaded. Ayan, I'll see you in my next video, guys. God bless, happy selling, and gracias everyone!